Hello there! So, for today's video, ang topic natin is Tagalog. <laughs> 3 things to avoid before dating in Dubai. Para lang sa mga Pilipino, Tagalogin natin para hindi maintindihan ng mga hampas lupa. <laughs> Bitter. Oo. Oo. So, ano na nga? Oh, Riz, una, ano ang mga dapat mong i-avoid?
Ayoko.
Ang RT?
Yan ikaw lang.
Bakit ako lang?
Ay, bakit ako? <laughs>
Tayo mo, kala ko ba gusto mo maging content creator?
Ay, ikaw ang ano dyan eh.
Sinusuportahan nga kita eh. So, una, iwasan natin yung mga ipis at saka yung, anong tawag doon sa mga taga-P?
Ipis.
Ipis saka,
Ipis at saka ano,
basta. O, kasi pag bago ka dito sa Dubai,
Indian. Patan at saka tatlo.
una, bago kami pag-date dito sa Dubai, dapat mong iwasan ang mga lahing ito. Sasabihin ko sa'yo. Hindi ko masabi kasi baka maintindihan nila. Pero ang dominating population kasi dito sa Dubai is mga Indian saka mga Pakistani. Oo, yan. Hindi talaga. Mas marami talaga sila kaysa dun sa mga lokal dito sa Dubai ba? Yung mga Arabo talaga na totoong Arabo. Mas <laughs> konti lang sila. Parang mga 10% yata. Tapos dominating nga yung mga Indiano tsaka yung mga Pakistan. So, yan, mga iwasan mo yung mga ganyan. Bakit? Sige, sabihin ko sa'yo kung bakit. Kasi yung mga yan, mga hindi ko masabi sa English. Oo. <laughs> Yan yung mga bakla, hindi mo alam may asawa na yan sa mga bansa nila. O kaya wala mang asawa, pinaghahandaan na ng pamilya nila yung pag-aasawa nila. Kasi ganun part ng kultura nila yan eh. Na ikasal sila sa kalahi nila mismo at karelihiyon nila mismo.
Arrange marriage.
Ha? Tandaan mo yan pag bago ka dito sa Dubai. Iiwasan mo yung mga ganyang lahi.
Arrange marriage.
Marami maliligaw sa'yo, marami lalapit sa'yo. Actually, dito sa Dubai, hindi ka mauubusan ng lalaki talaga <laughs> dito.
<laughs>
Ang dami! Oo! Tsaka ano, iba-ibang lahi. Hindi lang mga Israel, Pakistan, mga Syrian, mga Lebanese, marami.
Oh.
As in super. Mamimili ka na lang para silang para silang karinderya, ganon. So, mamimili ka na lang ng potahe dahil madali lang, hindi ka mauubusan dito, huwag ka mag-alala. Kaya lang, you have to be careful, no?
May malaki, may maliit.
Pangalawa, iwasan mong makipag-live-in.
Ibigay ang
Wag. I'm telling you, girl, wag na wag ka makikipag-live-in sa jowa mo. Wag mo na, as in, like, for the meantime, may time limit naman yon. So, pag sa tingin mo okay naman talaga siya, di okay lang, magsama kayong dalawa. Kasi kailangan mo munang kilalanin yung tao. Alam nyo ba, maraming mga Pilipina dito ang nabubuntis. Ewan ko ba? Nabubuntis tapos iniiwan ng mga inayupak na ito. Ay, kaya iwas-iwasan niyo yung mga day kasi wala. Masisira ang buhay niyo! Huwag kayong gagaya sa iba. Friendly reminder lang naman.
The tita reminder, yes. Bukod sa live-in, iwasan ninyo yung mga nag-aaya ng mga hotel-hotel na yan. Alam mo yung mga magcha-chat-chat na yan. Magcha-chat lang kayo ng mga yan. Tapos kukunin lang loob nyo, sa regaluhan kayo, mga sendan kayo ng mga pang, ano nyo ba, mga <laughs> pambili nyo ng mga, ano ba, mga pang makeup-makeup nyo. Tapos after niya, mag-aaya niya yan siya, mag-hotel daw kayo. <laughs> Ganyan na yan sila. Tapos pag nakuha na nila yung gusto nila, maglayas na yung mga yan. Ha? Mag-alis na yan sa buhay ninyo. Yan, shout out sa mga ano, Pilipinang mga pakarat dyan, mga <laughs> burikat. Huwag kayong ano, huwag kayo, ingatan nyo ang mga sarili nyo.
Tingnan mo yung dalawa. Tingnan mo yung dalawa.
Oy! Ha?
Tingnan mo yung dalawa.
Asaan?
Sumunod yan.
Saan sumunod?
Ito yung nakakotse.
Napaka-OA. <laughs> Ito, since ang message ko naman ay para sa mga Pilipino, siguro ang pangatlong dapat iwasan is yung mga Pilipino may sabit. Oo, na, parang napapansin ko dito sa Dubai ha. Ako kaya nga ako nagpapaligaw sa ibang lahi kasi papansin ko yung mga nanliligaw sa kanila mga Pilipino, may mga sabit, bakla. Kung walang girlfriend, may mga asawa na, yung alam mo yun, tapos hindi na sasabihin sa'yo. So eventually, tsaka na lang nila sasabihin sa'yo. Kapag nahuli mo na, pag may nagsumbong na, ewan ko ba sa mga Pilipino na yan? Ay, eto hindi lang sa mga babae, pati sa mga, I mean, hindi lang to para sa mga lalaki, pati na rin sa mga babae. Mga hindi umaamin. Tapos yung iba dyan, yung mga babae, magjojowa ng mga taga P tsaka taga I, di ba?
Gwapo nung nakasakay po, pera.
Jojowain nila, tapos peperahan nila, tapos malalaman ng mga may lahi na yon na may mga pamilya pala sila. Tapos mag-cry-cry na yung ibang lahi, o, di ba? So hindi lang naman tayo mga Pilipino ang mga niloloko, tayo rin mismo yung mga naloloko sa mga lalaki na to. Kaya,
Tayo. Laki.
day, keep it up. Keep it up. So yun lang naman, ang dami-dami ko sinasabi ah. Pero, ano lang naman, friendly reminder lang naman yun guys. Hindi naman ako perfecto. Hindi niyo ako nakipag-dating.
Girls reminder.
Nung tanda ko na, pero wala talaga akong, ano ngayon, wala akong seryosong relasyon.
Girls reminder living in UAE.
Kasi, yan talaga pag nasasaktan.
You will never have.
Oy! <laughs> Huwag mo naman ako i-curse.
No.
Oy! Oh, I will never have that.
Hindi, sabi ko, you will never had a serious relationship.
In Dubai?
50-50 in Dubai.
Oh, 50-50 daw pag nakipagrelasyon ka.
Ganun.
Bakit?
Oh my God, ako ako.
<laughs>